Testing ng card ka. Wawa naman ang batang yan. Mm, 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 mm.
Masyadong iduyan eh. Ah.
Tulog na ang bata pagkakiyaki. Ay, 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 di pa naman yung
Parang gusto nang magkanak ni Kamuning eh. Ah. Gusto mo na bang magkanak, Kamuning?
Hmm, gusto mo na ba? Gusto mo na ba?
Ay, ikaw nakakabuo na eh, ano magagawa?
Isang ire, tatlo.
<laughs> Isang gri ano?
Isang ire, tatlo na ba?
Aba, di triplex pala yun. Saan ka galing? <laughs> Ano ka? Saan ka galing? Saan ka galing?
Nagma nagmarites muna.
Nagmarites ka muna ha.
Ang bahay niya doon sa kabila, napunta din.
Kaya nga. May pinapahanap eh. May pinapahanap kagabi. Yung sa pinapagawa mong court.
Nagagawa na ating court. <laughs> Sinilip ko. Baka ang aking mga budget eh, hindi nagagawa.
<laughs> Ay, yan ay Marites din po yan. Yo, yo, kung sino naghahanap ng tatlong tao na Marites yan. Ito po yung isa, Marites. Marites one to. Pero hindi tayo daw yun eh. Kasi tiga, ano daw, kamaritesan daw niya ng nasinaan dito. Tiga, napapunta sa Spain. Pero pag na ano ko yun, baka ako yun. Kasi ikaw na nahang Marites ako dito ng araw eh. Napapabarangay nga sa pagkamarites. <laughs> Oh, sa kakapampalimot na ano, oh, yan tema ha. Ang bahay po na yan doon sa kabila.
Ay, tanga ka.
Eh ngayon, tema, dumayo pa din ng Maritesan, dinayo pa rin aking kumari din eh, oh.
Hmm, nag-uusap ang dalawa eh.
Kaya nga eh, nagmamaritesan sila eh, oh. Ah. <laughs> Si, si Kamuning naman parang naluging pusa doon sa pagkakaupong yun, oh, tinan mo. Oh, yan. Yan ang nagagawa ng pagkamarit, ng pagkamarites, oh, na lumuluhod na sa pagkaano. <laughs> Mm-hmm.
Hello! Kita mo to, boy!
Ay, ang balahibo niyan.
Diyan na, sasakay. Diyan na. Ay, bawo ng ano na.
Yan na si Kamuning, nag-aaral ng mag-alaga ng bata. O, tinan niya. Sinasayaw pa.
Eh.
Oh, Diyos naman, heart ka. Wawa naman ang batang yan. Mm, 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 mm.
Masyadong iduyan eh. Ah.
Hulog na ang maaga pagkakiyaki. Di pa naman ang
Parang gusto nang magkanak ni Kamuning eh. Ah. Gusto mo na bang magkanak, Kamuning?
Ano ba? Gusto mo na ba? Gusto mo na ba?
Ay, ikaw nakakabuo na eh. Ano magagawa?
Isang ire, tatlo.
<laughs> Isang gri ano?
Isang ire, tatlo na ba?
Aba, di triplex pala yun. Malapit na talagang matapos ang aming court. Ang aming court na pinaganda. Lalagyan na daw yan bubong, mga katsarita natin. Yung mga trabahador, oh, sina Bojo. Shout out kay Bojo! Nasaan ang bata nga dyan? Merienda. <laughs> Wala. Ano yan?
Sarap.
Ah, sap-sap, tutuyuin. Sarap niya kay Victor. Papunta, J M. Ulit, ulit, ulit. Ulit. Ano, Kuya Ikar?
Si Prastar, may suray na rin.
<laughs>
Wala to, Kekar. Mamaya, mawala na to.
Sa akin, nangangati nga.
Oy, lagyan na agad ang pipino.
Madali yan. Pupunta tayo sa tulay mamaya, paihian natin sa babae. Tanggalin natin.
Ay, ako na lang iihi.
Ay, ayaw pa kayo. Ikaw, infeksyon. Mabubulag ka. Ang ihi mo may sa asido.
<laughs> Ikaw, Kuya Presta, ano, iihian ko yan.
Ayaw din.
Ayaw mo din. Lagi nang gusto niyo sa tulay. Wala naman pinagkaiba ang ihi ko, ang, ang ihi ng mga babae sa tulay, tsaka babae, ihi ko dun eh.
Gatas sa ina ang kailangan.
Agatas ba ng ina? Buti ko mayroong may anak sa tulay. <laughs> Aray ka. Yan ang mga tao dito sa, sa kubo na ni Idol. <laughs> Dalawang mata na! <laughs> Atin! Wow, yan, mapapula ng kanyang mga mata.
Hindi, nag... Luluha to kanina pala panood.
Mm.
Pumunta ko doon. Inanuhan niya.
Sore eyes talaga yan.
Suras kaya to?
Oo, tama. Patingin nga. Ay.
Di nag, ano, nag, nagmuta na doon.
Ha?
Nagmumuta na.
Nagmuta.
Walang muta, di ba?
Mamaya pa. Kuya Ikar, wala pa daw muta. <laughs> Aray ka.
A few moments later.
Charito Vlogs po natin. Yan ang ating biniling tulingan ni Kamuning kahapon. Yan. Atin ang lulutuin ngayon. Piniprito muna siya. Ayun. Pero abangan niyo po kung anong lutong gagawin diyan mga ka-Charito Vlogs po natin. Prito with... Igagata po ata ito ni Nicole. Siya muna yung aming cook, yung anak ni Kuya Guido Official yan. Shout out sa mga sa mga kasingkit natin diyan. Shout out kay Neno. Nandito lahat sila sa bahay. Yan. At yan si Kamuning matatapos na. Nakapagsampay na siya ng mga, sam- ng mga puti at saka kanya mga short. Hmm. Ayan na. Yung parang nagtatalo-talo sila doon. Nag-part-time pala doon sa Telea. <laughs>
Buti ko magkakaisa eh.
Wow! Sarap!
Ah, Ricky Boy.
Man, hindi mo na inugasan.
Nahugas ko na hay.
Inugasan na pala. Mm, sarap nito. Matang isda. Kaya mga tao din, halimaw na rin.
Masarap para sa mura.
<laughs> Tapos ka na lagi. Wow, presta-presta sa B B L. Ano B B L? Wala kang pasok, B B L. Ha? Hindi ka tayo taekwondo.
Mababaw nga doon, anim na di pa lang eh. Meron pa putang ina, anim na di pa.
Si Kuya Ikar, oh, taga-taytay na rin.
Kaya-kaya pa yung anim na di pa.
Tulong si Mateo at si Michael.
Tapos, tapos yung, pina, yung pinangangawilan namin,
Bawat isa. Kaya ka, bali five hundred yan, bayad. Kaya ka, bawat isa, two fifty. Ba, di may, pa, may two fifty na si Michael. Tsaka ikaw.
So, tatlong oras na bago pa mga alas kwatro, bago pa
Ana?
Magaling pa ako magtaytay sa merienda.
Merienda. Ay, nine thirty, nine, nine thirty na pala. Kala ko aabot pa tayo eh.
Saan?
Sa pamerienda sa trabaho daw, tatay tayo yan. Tampo na naman mga trabaho doon.